So ngayon guys, nagbabalik tayo dito ng ating pangangati. Ito ating katihan guys, nilagyan, sinamahan ko lang ng isa para mas lalo silang lumakas muni. Sige, dito guys no. Dito pa rin ang spot natin sa pangangati. Dinalawa ko na ang aking katihan guys para mas malakas silang tumawag na kanilang kasama. So ngayon guys, i ano ko muna no, i kakabit ko muna itong katihan ko. Sige. Guys, ito na palang spot natin guys. Dun sa taas ng Germlina, kung sa aming tawagin. Oh, Halaburia. Guys, dito tayo magkakabit. Habang wala pang ibon na humuhuni. No, lagyan natin ng dahon guys para akala nila sanga lang itong pulot natin. Guys, ito na pala guys. Ah, akyatan na natin guys. Yan na guys, nakabit na natin ang ating katihan. Ating kusi. Dito pala. Yun guys oh. Nakabit natin ating katihan. Dito pala ang view natin guys. Diyan maraming kusi dyan sa Marang. Nagdung. So ngayon guys, bababa na tayo. Update ko na lang kayo guys pag mayroong huli.